Mga kaibigan, live na live natin mapapanayam.
Yung ano natin, yung lagarian.
Walang iba ang ating mahal na kaibigan na talagang nag-trending at nagkaroon ng 28 million views.
Lagarian
Ayan, live na live, walang iba, ang boyfriend ko, YT Man!
Oy, shout out, shout out sa lahat ng mga viewers dyan ni Idol, ano, EMPAKTA, yan.
Ayan. Ayan. YT Man, may tanong ko lang, yung ginawa mo kay Korina, talaga bang nakaplano yun na gagawin mo para mag-trending ka?
Oh yes.
O talagang hindi mo sinasadya?
Ay, ano yun, sinasadya ko yung ano pag video kasi nga nag-vlog ako sa time na yun.
Oo.
Doon sa paresa ni, ano, ni Diwata na andun nga si ano, Ma'am Korina. Pero sa point na sinasabi natin sinasadya para mag-trending, hindi ko po sinasadya yun. Sa katunayan niya, hindi ko naman sinisiraan si Ma'am Korina sa caption ko.
Tama, tama, oo.
Ang caption ko doon, konting clickbait, tapos sabay bawi sa dulo ng caption ko. Ang nagpasama lang doon, yung mga nag-re-upload ng video ko na nag-viral, sobrang viral ngayon, na naninira ni Ma'am Korina.
Oo.
Kung ano-ano na lang caption nilalagay nila, kaya si Ma'am Korina tuloy yung nababash.
Oo.
Pero, ano, sa kabila no, nagpapasalamat pa rin ako sa inyo kasi dahil sa mga basher, nag-viral din yung video ko.
Oo. Kaya hindi ko nakakaalam, magkaibigan po kami ni YT Man. Pero ang tanong ng marami, ano ba ang trabaho ni YT Man bago naging vlogger?
Ay, ano, kusinero ako dati pa.
Oo. Hanggang ngayon ba?
O hanggang, kusinero sa Japanese, ano, Filipino-Japanese restaurant sa ano, Makati. Shoutout sa mga trabaho ko sa ano, sa Resto Bar ng Makati.
YT Man, ano ang tunay mong pangalan?
Si Ramli Alfaro Dalit, yan.
Okay. So, ba't tinawag ko?
Wala. O, sa mga basher dyan na nag-re-upload ng video ko, hinay-hinay po sa pag-upload ng re-upload ng video ko kung yung mga caption nyo, paninira ni Ma'am Korina. Huwag niyong baliktarin yung ano, yung kwento kasi ako naman na nag-upload na original na unang nag-upload sa video na yon, wala naman akong ginagawang kasiraan ni Ma'am Korina eh.
Pangyayari, oo.
O, konting clickbait lang yon, tapos bawi sa dulo ng ano ko
Sa pangyayari dito, YT Man, 28 million. So, maaaring malaki ang kikitain mo sa YouTube o, di ba?
sa Facebook.
Oo.
Ano, hindi naman kalakihan sa ano, Facebook yung kinikita ko sa Reels na yon, yung nag 28 million views.
Oo.
Kasi nga Reels lang yun, maiksi na video lang, kaya hindi ganun kalaki. Siguro pag mahabang video yun, siguro mapira na ako ngayon.
Pero nangangahulugan ba na natalo pa ni Diwata? Di ba? Ay Diwata ka nag-vlog. Pero nag-trending ka ng napakaraming view kay Korina.
Oh.
Oo. So, anong pagkakaiba doon?
Ang pagkakaiba doon kasi kay Ma'am Korina, parang ilang beses ko lang na, ilang video lang yung na-upload ko ni Ma'am Korina eh, about kay Ma'am Korina.
Oo.
Pero nadami akong million views kay Ma'am Korina, pero hindi ibig sabihin na Pinakamadaming views doon kay Ma'am Korina yung sa mga video ko. Kay Diwata pa rin siyempre. Kasi mas madami ang video ko ni Idol Diwata at napaka...
Oo, ayan. Lumami ang follower mo dahil kay Diwata.
O, dumami ang follower ko kay Idol Diwata kasi madaming supporters ni Diwata na nag-support din sa akin.
Whitey Man, bago ang lahat, batiin mo muna ang lahat natin na mga manonood at i-banggit na rin yung FB page mo.
O, binabati ko ang lahat ng mga viewers dyan ni Idol EMPAKTA. Yan, pasupport lang natin si Idol EMPAKTA kasi solid supporter to ni Idol Diwata na napakasipag.
Oo. Tama, tama.
Sa katunayan niya, tuwing diok nito ay nag-extra pa na magbinta ng palamig sa labas ng Diwata Pares Overload sa Pasay. Kaya sobrang hanga ko nito, kaibigan ko to. At sa mga ano dyan, mga Diwata supporters, lagi nating suportahan si Idol ano, si Idol Diwata dahil siya yung nagbigay sa atin ng inspirasyon, lalo na sa mga taong naghihirap.
Oo. At ang iyong FB page,
Thank you, Page, YT Man Page, salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa page ko.
ayan.
Sana di kayo magsawa.
Tuloy-tuloy lang ho ang follower ni YT Man dahil maraming maraming mga content pa ang kanyang maihahatid at maibibigay sa lahat po ng mga Pilipino. Maraming maraming salamat po. Ito ho ang inyong lingkod. Kung may hiwaga, may engkanto, may diwata, may impakta.
EMPAKTA!
Kumain naman kayo!
No, no!
No, no!
<laughs> Shout out!